Okay, ito na naman po tayo.
Wala akong alak.
Ang favorite ng mga tukling, video. Mm. Ang mga bakla, toming-tomi na naman. Ayan, kasyukawan. Mm, lalo to. Pak! Pak! Pak!
Pare,
Pak ka! Napakyo ka umi. Tingnan mo naman yun. Mm, R C, panoorin mo ini. Lola Bea mo. Pak! <laughs> Laka. Mm, si Johar. Mm. Ang daming video ng mga bakla.
puro post-post na lang.
Lapyok, lapyok. Mm. Ayan. Mm.
Puro bunganga mo lang. Baby, pengi naman ako.
Ayan, ulam na. Gumigetching pa. Oh, huling-huli. Sa camera. Ha? Medyo lansra na. Getching pa today. <laughs> Paka.
Eme lang. Tapos na, be. Kapag maganda. Paabot ako.
Oh, ito the best.
Thank you, I love you.
Oh, di ba? Pak! Sumpak, sumpak. <laughs> Laka. Oh, ano? Oh, lapyok. Mm, mm, mm. Medyo lansra na, getching pa rin. Paano ba?
Bakla.
Laka. Langak.
Bike rin niya.
Sakit sa bato ang aabutin ng baklang ito. Oh, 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 ano? Oh, ano, ano, bakit? Oh, ano, ano, bakit? Tumingin ka dito, tumingin ka, tumingin ka, tumingin ka.
Asan na ba yung maalat-alat mo?
<laughs> Humarap ka dito. <laughs> Nyutak ka. Ito the best sa lahat. Si Nana Mer. Nana Mer! <laughs> Pak!
Wait.
<laughs> Lagay ko sa YouTube.
Nana Merna Pauta.
Hmm, di ba?
Ang pinaghalong Romy
Lumapit ka na, may. Ay.
at Toto ka Hermie. Ito po ang lumabas.
<laughs> Pak ka.
Ang pinaghalong Ato at Hermie, ito po lumabas.
Bea, ayoko. Okay ako. Ano eh? Nilagay mo ba lahat ng magic sarap?
Ito ko sa'yo na. Sakit sa bato.
Kasi tayo mong katas, mare. Kunti lang dapat.
Hindi. Yung gulay niya, murmur ng asin.
Hindi ko naman nilagyan ng asin, di ba? Baka ito.
Ba't nga pa ganun? Ano?
Eh, nilagyan nyo kasi ng asin eh. O, ito si Nana Mer.
Ano?
Ang ate nyo ulit May. Pak! Mmm, lapyok-lapyok na naman.
Hindi po sa buto.
<laughs> Bakla, napakanyipag pala ni Tay. Dapat ito may award eh. Mm, best in, ano eh.
Longgaw.
<laughs> Nagluto, best in long. Anong connect? Ito, utaw, pak, ang urap-urap. Mm, si Mark from, ano? Marilao, Marilao daw. Kaway ka naman. Mm, kiss. <laughs> Oh, di ba? Mm.
Champion.
<laughs> Champion saan?
Mamaya, ito na ano, Shoy Tilada ni Bea Bea. Bakla ka.
Pwede na pag may ganyan, mang mangninyobo yan.
Plangak. <laughs> Asya Bebang, uto, uto, Asya Bebang eh, no?
Kasama mo nga ako doon nung naiwan ko yung wallet ko.
<laughs> Ganon. Takayis. Mm, ano na, ngayon ni Getching-getching ko pa ng Julamstra, ngayon buni ng labas May, ending.
Ayoko na. Maalat.
<laughs> Wala ka. Ito yung kaya yarn. <laughs> Oh, yung ending na. Gutom na ako. Gusto ko lang lumapyus. <clears throat>
Hindi ka alak. Hindi pa tayo.